Hello, uh, good morning. Narito na naman po ko upang uh, magbahagi na naman po ng orasyon. Uh, ito po ay paalala po, ito po ay request ng uh, ilan natin mga subscriber. Alam ko na ibahagi ko na ito sa kabila kong channel. Uh, ito yung ano, uh, orasyon upang katakutan ka ng mga masamang espiritu at layuan. Sinasambit ito ng tatlong beses at ihipo sa inyo pong dibdib, at ganoon din sa pwede nyo rin pong uh, isulat sa papel at uh, balutan ng plastic at igawin kwintas. So sa mga inaalian ng masamang espiritu, pwede rin po ito. So kung nais nyo po ng orasyon na ito, panoorin nyo ng uh, hanggang sa matapos po para inyo pong makuha ng uh, may paliwanag ang orasyon ito. So nawa ay ano, uh, no skipping ads at uh, likes. Huwag niyo pong kalimutan ng likes, lalong-lalo na kasi para manotice ni YouTube na may nagmamahal pa sa aking uh, channel. Dahil uh, tuta, uh, <clears throat> June uh, twenty twenty-three pa po ako hindi nakakapagsahod ng uh, salary, YouTube salary. Sana eh, itong, uh, itong month na to ay uh, makapagsahod na dahil uh, tinext ko nga yung YouTube. So yun, uh, hiningi ko po ng uh, uh, tulong na i-like nyo po ang aking uh, video ito. At uh, bago sana matapos ang video ito, nakapag-subscribe ka na at uh, pakihit ang notification bell dyan sa baba ng uh, anuman po ang inyong ginagawa ay lagi kang na-update ng aking mga video. So intro muna po tayo. Okay, welcome back po sa aking channel, ang uh, Albularyo ng Angeles ay lubos pong uh, nagpapasalamat sa inyo sa kadahilan ng uh, nakaabot na po tayo ng ano, uh, uh, seventeen K. Salamat po sa inyo. At uh, yun, ano man po ang inyong uh, ginagawa sa ngayon, saan man po kayo naroroon, ay naway uh, abutan kayo ng aking uh, video ito. Habang kayo po ay nanonood, ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan sa, uh, at ligtas sa ano pa mang kapahamakan. Dalangin ko lagi ang inyong uh, uh, mabuting kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroroon. Ay, uh, disclaimer sa mga hindi po naniniwala sa aking content, ay lagi po sinasabi po ito na sa bawat video ko na mag-skip po kayo ng uh, video ko. At sa, sa, sa dahilang uh, ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa aking content at sa mga uh, nag-aaral ng espiritual, lalong-lalo na sa gamutan. Hindi, hindi saklaw po ng, uh, ng uh, inyong, uh, ah, yung aking video ito sa inyong pananampalataya. Kasi kanya-kanya po tayong pananampalataya at paniniwala tungkol sa uh, Panginoon. At yun nga yung nakakalungkot, isa lang ang Biblia pero napakaraming reliyon. Uh, tingnan niyo po yung sa Muslim, uh, Quran nyo sa kanila, pero isa lang ang kanilang reliyon. Doon po nagkakawatak-watak ang uh, Kristyanismo dahil uh, nagkakanya-kanya silang reliyon o grupo. O, katulad doon sa, sa, sa Japan, yung mga reliyon doon, isa lang sa kanila. Tsaka sa mga Buddhism. So yun ang nakakalungkot mga kapatid, na isa lang ang Biblia pero napakaraming uh, lumitaw na paniniwala o grupo. Uh, sa pagkakaano ko, eh, mahigit one thousand yata yung reliyon ngayon sa Biblia, uh, sa Bible. Iba pa yung mga kanya-kanyang grupo. So yun, uh, ano man po ang inyong paniniwala ay aking gagalang, ano man po ang inyong uh, reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo. O hindi muna po ako magsha-shoutout dahil uh, yun nga, naputulan nga po ko ng internet. At hindi ko mabasa, hindi ko mabuksan ng YouTube, YouTube Studio ko. So mamaya-maya ay pupunta ako sa PisoNet upang uh, i-edit ang video ito. Uh, naghuhulog po doon ng limang piso. Sa limang piso, dalawang oras po yon dito sa Mindanao. Then, uh, hindi naputulan sa ano ha, sa hindi nagbayad sa wifi. At uh, hin, ano, uh, yun, uh, hindi naputulan talaga sa uh, sa mismong poste. So ayusin pa nila. At uh, kaya nga hindi ko mabasa ang inyong mga comment o kaya hindi muna ako magko-comment, uh, sa shoutout para sa comment. At uh, yan, uh, walang wala pong uh, signal ang mga kahit anong SIM po dito sa Mindanao, dito sa tinitirhan ko sa Zamboanga del Sur, wala po. Kundi uh, wifi yung direct. Kaya kung tatawagin niyo po ako sa number ko ay wala pong signal. Uh, kung magkaroon po ako ng wifi, dito na lang po kayo tatawag sa WhatsApp number ko. Kung kaya uh, oras na kailangan nyo, kailangan nyo akong kontakin, dito po. O kaya sa mismong Facebook ko. At ganun din, uh, ako ay uh, shoutout sa mga solid followers ko. Magandang araw po sa inyo. Ingat po kayo lagi. At sa subscriber, salamat po sa inyo. At sa magsusubscribe pa, mga, uh, mga kaibigan. At ganoon din, uh, lalong-lalo na sa mga channel member ko na nagbabayad sa YouTube upang masuportahan lamang ang aking channel na ito. Maraming maraming pong salamat sapagkat hanggang ngayon ay hindi nyo po ako iniiwan. Nawa ay uh, dumami pa ang mga channel member ko dahil may mga videos ako na pang four members lang. Ay yung mga sikreto doon ko four members lang po. At uh, yun, uh, sa kapwa ko content creator, uh, shoutout po sa inyo. Lagi po sana kayong uh, mag-iingat mga kapatid. Uh, patuloy lang sa ating gawain na pagbabahagi ng mga orasyon. Ako po hindi nakikipagkompetensya sa mga channel o sa mga content creator na mga ganito sapagkat uh, uh, mas maganda lagi ang mapagkumbaba. Sabi nga ng aking maestro, matamis kanunay ang magpaubos. Kaya hindi po pwede ako mag, uh, magmataas sa kanino pa man sa inyo. Uh, lagi lang akong sobra. Ayun, uh, shoutout din sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, uh, alipin ng Panginoon. Shoutout po sa inyo. Sa, pasensya na doon sa tunog ng motor dahil uh, tinetesting yata yung motor sa kabilang bahay. Uh, pasensya na po.
So yan, uh, may nagtatanong din kung ano ang ginagamit kong uh, malakas na poder. So akin din pong ibabahagi yan maya-maya. At ganoon din ang aking uh, sandata. Sandata na pamatay <clears throat> sa mga sa mga kulto, aswang o ano paman, eh, ibabahagi ko rin maya-maya. At ang pinakahuli yung ibabahagi kong uh, uh, ano, uh, orasyon. Yun nasabi kong uh, kinatatakutan ng masamang espiritu. So, <clears throat> yun, uh, ang uh, ginagamit kong um, sa nagtanong ha, uh, ito po ay para sa inyo o para, para sa, na, sa lahat. O huwag na yung sa nagtanong, eh, ito po ay para rin sa inyo na aking ginagamit. Ito po ay sikreto ko. So, akin na pong ibabahagi. Uh, ang pina, uh, makapangyarihan na poder na aking ginagamit na orasyon ay binabanggit ko ng tatlong beses ito. Ako ang aking ginagamit na poder. Tatlong beses yan, saan man ako pumunta, eh, yun po ang ginagamit ko. At ang, uh, ang aking namang sandata na ginagamit ay yung makapangyarihang pangalan ng Infinito de Dios. Sikreto po yan, pero uh, dahil sa inyo, uh, sa pagmamahal ko po sa inyo ay aking ibabahagi. Okay, ito po ay yung uh, pondo. Pondo at uh, isa rin sa naka, nakamamatay sa mga masamang kapangyarihan. Uh, kapag kulto ang inyong uh, nakalaban ay uh, hindi tinatalaban, may mga kabal. So yung uh, yung yung baril mo o yung buka ng baril mo ay ano, uh, itutok mo muna sa sa lupa at uh, bulungan mo nito. Ito yung aking sandata. Pamatay talaga yan sa aswang. Ngayon naman kung sa aswang o masamang espiritu at kala, uh, engkanto, elemento ay sa daliri po. Tsaka tinuturo. Isa, kahit isang beses lang, malakas to. Okay, babahagi ko na ang aking uh, nabanggit na sandata. Ito yung uh, pwede nyo pong gamitin. Kasi ito yung uh, makapangyarihang pangalan ng Infinito de Dios. Yung Cruz Uyaha Biba Hayo Cruz. Ganyan nyo. Pag uh, kulto naman na hindi tinatalaban na may kabal, tutok nyo sa lupa, hipan mo ng orasyon to at sigurado tatalaban yan.
Hmm. Uh, sabayan mo lang ng uh, hiling. Naway uh, tablan ng taong ito na sobrang sama. Okay, at nawa ay makuha nyo ang sikretong ito. Eh, uh, ano, uh, ang makakaalam nito is mapalad. So yan, uh, pumapunta na po tayo sa aking uh, main na ibabahagi na nabanggit ko sa una ay yung uh, <coughs> yung uh, orasyon upang katakutan ng uh, masamang espiritu at layuan. Sambitin ito sa sarili ng tatlong beses at ihipo sa inyo pong dibdib. Wala po yung dito sa pamagat yung ihip sa dibdib, pero ganun po ang gawin ninyo. At maaari rin itong isulat at ikwintas. Yun. Uh, sa mga sinasaniban, pwede rin po ito. Yung uh, ipasuot yung uh, kwintas na ito na sulat sa papel na pulang uh, ballpen. Uh, ibabalot nyo po sa plastic yan para hindi mabasa. At uh, ano, uh, balutan nyo po ng kulay pula. Kailangan yung plastic selyado para hindi po makapasok yung ano, yung tubig upang hindi mabasa po yung loob. Pag nasilyado na, balutan nyo uli ng pulang tela. At ito po ang orasyon. Ya, Yem, Islarao, Sarabao, Tartarao, Matom, Momit, Mitam, Hampik, Mibil, Gayem, Christos Sancta Trinitas, Omo Daob Jesus, Deum Eheye, Aisto Hum. Yung susi. Igusong quid sikot Diyos, Dominum Domini, Die Didium, Salvami. Yan po ang orasyon. So, tatlo, pag uh, gagamitin sa protection, tatlong beses nyo babanggitin. At kung gagawin, gagawin nyo pong kwintas, ay dasalan nyo po muna ng, uh, ano ba, nag, nabuo nyo na po. Uh, naging nabalot niya sa kulay pulang tela. Magsindi po kayo ng kandila at dasalan nyo po ng isang Ama namin, Aba Ginoo, at luwalhati at sumasampalataya. Tapos sabay na sabihin nyo na nawa ay bigyan kapangyarihan ang uh, <clears throat> salitang ito na maging protection, uh, layuan ng mga masamang elemento. Kayo na po ang bahala doon sa wish. Tapos sabay nyo ihip doon sa inyong ginawang kwintas o habak man. Pwede rin habak siguro to dito sa bewang. So yun, uh, nawa ay uh, makatulong ang aking uh, naibahagi ito sa inyo. Uh, Uh, nawa ay kung pwede nyo rin i-share ang video ito sa inyong mga Facebook timeline o sa inyong mga kaibigan. At uh, pag na-post nyo sa Facebook timeline nyo, so malay mo marami tayong matulungan. Diba? At uh, ako rin ay matutulungan nyo. So, na, salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.